Hello mga ka-friendship. Ayan, magandang hapon na. Hapon. Naggisa ako ng gulay para ulam. Ah, meron nga pala akong natirang noodles pasta ng spaghetti. Niluto ko din kanina. Ayan. Yan yung natanggap kong Chris, pa-Christmas ng church. Niluto ko yung iba. Ayan. Susubukan kong kumain ng niluluto ni Bonde. Shoutout sa iyo, Bonde. Ah, nagluto siya ng pansit no nakita ko sa video niya. Pansit, ganyan, ganyan, gulay. Pero, imbes na bihon ang kanyang ginamit, pasta ng spaghetti. Natakam ako, natatandaan ko yun. Kaya eto, gagawain natin. Samahan niyo ako. Tayo ay magsandok. Yung sa kanya parang ihinihalo niya mismo dito sa gulay habang naluto na yung gulay sa paggigisa. Parang isinama niya yung pasta. Ako hindi. Eh, binukod ko na lang. So ayan. Lagyan natin sa ibabaw. Tokwa lang ang halo. Tokwa lang ang halo ng aking gulay. Pero maganda yung gulay. May bro, may cauliflower. At saka may bell pepper. So ayan. Titikman natin. Yan o, ang ganda o, merong cauliflower. Tsaka meron siyang red bell pepper. Naglalakihang karot. So tara, tikman na natin kung ano ang magiging lasa. Kung papasado ba. Papasa ba sa mami? So first bite. Halu-haluin muna natin. Yan. Mukhang masarap. Mukhang masarap siya. Sana pumasa kay mami. So, ayan ang mahiwagang pinggan, kulay berde. At titikman na nga natin ang ating niluto. Pansit pasta. Mm. Masarap. Masarap.
Parang kumakain ng ano, pansit malabon. Sarap. Pasado sa mami. Ewan ko lang kung pasado sa Darling Monster at sa mga anak. Pero sa akin, okay. Masarap siya. Siyempre, luto ko to eh. <laughs> Kain po tayo. Mm. Sarap. Mm, masarap talaga. Pwede pala yun. Pansit. Pansit pasta. Pansit spaghetti pasta. Ayan ang gagamitin. Ayan, shout out kay Bonde. Salamat sa iyong idea. Nakapulot ang mami. Ayan. Craving satisfied. Bye-bye. Follow for more. Salamat po sa support. Thank you, thank you. Ah. Magra-rice ka pa ba? Ah. O, ito na lang.
Yun na lang.
Hmm. Ito dyan. Ito sa'yo, oh. Dito ka. Tabi tayo. Dito ka sa chair mo.
My daddy here.
Ay, naku ate. Dyan daw siya sa chair ng daddy. I love you. Kain tayo. Oh. Pansit. Ang halo, gulay.
Pancake.
Pero, spaghetti pasta. Kakaibang pansit.
Nana.
Hmm, sarap.
Sit down. Daming alam.
Sige na, upo na.
My Sarah?
May kutsara? Wala palang kutsara, biik. Tawa ka dyan. Wow! Kain na! Yeah, yeah! Happy birthday, yeah, yeah!
No.
Ay, <laughs> no.
Happy,
Masarap.
happy, happy birthday.
Sarap. Tokwa.
Mm-hmm. It's a mommy.
Ay.
It's my alien. That's not
Pechay repolyo.
Boyo.
Red bell pepper, carrot, at saka sayote.
Oh, Chara.
Mm-mm.
Kasi.
Cauliflower.
Fancy. Fancy.
At
Eh?
spaghetti pasta.
Fancy.
Si baby, oh, pasta lang. Ayaw niya ng kahit ano na ilalagay dyan. White pasta.
White pasta.
Yes. Hmm.
The letters here.
Shout out mukbang. Pwede kang kumuha nito, oh.
Kuha.
Adobong isaw ng manok. Basta try mo si daddy dahil yan ang ulam niya. Pwede kang magkanin.
Kala ko kumain na.
Daddy, pencil.
Ha?
Kala ko kumain na.
Hindi nga. Di ba kayo dalawa magkatabi dito?
Eh, hindi ko nakita.
Yun ang ulam ng Darling Monster.
Pinayday pa nga.
Adobong isaw ng manok. Gustong gusto nila yan. Si ate. Si ate Ikay. Yan yan ayaw. Sabi niya, yak.
Mm.
Kain mo na.
Am I really chicken?
Mm-mm.
Mommy. Mommy.
Kumain ka na kanin. Ay mo. Yan lang.
Eh?
Ano ako sila.
Mm.
Sarap.
Sign. White spaghetti. Purple.
Purple.
Orange. Green. Blue. Basket.
Bye-bye.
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 Thank you for watching.
Thank you for watching. Mm.